Oh. Oh, nandun.
Guys, ako nang babagsak.
Sino mamatay? Sino mag-iyak dyan? Hindi siya sikat.
Patay na.
Prank.
Patay na, patay na. Wala pa lang, patay na. Patay na, bro.
Oh. Dali. Dito na, guys.
Huwag na, guys, nakikita ko, guys.
Dito na siya, guys. Oh, bakit ka man? Hoy. Nandun sila, guys. Oh. Lahat, guys. Dito yung mga kamera.
Lagi na kami, guys.
Yun siya. Nakakuha ng atis. Sa lawayan. Subscribe na kayo, guys. Ito na si CJ. Yung pangalan niyang totoo is Gord. Grabe na yung taas, sa taas naman yun. Taas. Nandun na. Diyan daw kayo maglalaban. Si Justin daw versus. Si Justin daw versus.
Kapalo.
Gagi ito, nagalulo sa, nagaiyot Sa kahoy daw.
sa kahoy, guys. Yan you guys, may kuto.
Grabe. Grabe na to, guys. Loko. Yung nagpunta kami sa eskwelahan, guys. Nandun siya, guys. Nagtakbo. Nagtakbo siya, guys. Nagtakbo. May, walang siyang short, brief lang meron. Grabe na yung sobrang. Oh, nagkita yun sa kanyang babae. Walang hiya.
Si Bruno. Sino Pumasok?
Ito na, guys.
Siya ang unang bumabagsak.
Sige, kung gusto niyo maglaro sa akin 1v1 ML, sabihin niyo lang. Ako, Grandmaster pa lang, pero marunong na.
Pero legend, pero mythical honor na.
Oh, pero na yun, isang rank ko, ay isang
araw lang.
Isang account ko, isang account ko, meron mythic.
araw lang,
Tapos yung isa na naman yung account ko, meron mythical pool. Ay, Oh, mythical.
mythical honor.
<laughs> Mythical honor. Ganun yung guys.
Mira si Nana di Cordon.
Ganun yung guys.
<laughs> Ibo, Jay, ko sana sila napalo.
<laughs> Grabe.
Ikapalo ako.
Loko yan, guys. Yan yung tapang dito, guys. Yan yung magpatawa sa amin, guys. Dun sa room. Pasaway yan siya. Ganyan kami talagang pasaway. Ha? Dito
Freaking daw, yo. Balik na kayo bukas. Okay, balik na.
No, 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 no. Wala pa, wala pa. Mamaya pa to.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oh, tignan na, no?